Librong Itim, An Anthology of Philippine Horror Stories, Volume five. Copyright twenty eighteen by Precious Pages Corporation. Performed by John Vincent Hoson. Salto Hotel by Kaya Mireille Sullivan. Astig! Mas mukha itong bahay ni Dracula kaysa sa isang museum. Tuwang-tuwa si Brandon habang pinagmamasdan ang apat na palapag na gusali sa harap niya. Mga bata, huwag kayong magulo at maingay sa loob. Makinig kayong mabuti sa tour guide dahil may article kayong gagawin pagkatapos nito. Paalala ni Miss Clara sa aming mga estudyante niya. Opo, ma'am. Halos sabay-sabay naming sagot. Ellison, ano pa bang hinihintay mo riyan? Pumasok na tayo. Biglang hablot ni Helga ang kamay ko at patakbo kaming pumasok sa loob. Halos malaglag ang panga ko habang tinitignan ang loob ng Salto Hotel. Puno ito ng pinagsama-samang kultura ng mga Espanyol at Pranses. Maraming taong bumibisita rito dahil sa magandang view ng Tequendama Falls na nakaharap sa mismong hotel. Good afternoon, students! Ako nga pala si Ate Jackie niyo. Ako ang magsisilbing tour guide niyo dito sa Salto Hotel. Sinundan namin si Ate Jackie kahit saan pumunta. Boring naman dito. Wala bang masayang mangyayari? Reklamo ni Casey, ang girlfriend ni Brandon at best friend ni Helga. Huwag kang mag-alala, baby. May gagawin tayong exciting mamaya. Bulong ni Brandon sa babae. Halata naman ang kilig at kapilyahan sa mukha ni Casey. Ang Salto Hotel ay itinayo noong nineteen twenties ng isang French architect bilang tirahan. Pagkaraan ng ilang taon, ginawa itong hotel para sa mga turistang bumibisita sa Tequendama Falls. Tumagal ng anim na pung taon ang hotel. Pero dahil hindi na ito naipapagawa at nagkaroon ng matinding pagkalason ng tubig sa ilog, inabandona na ito. Pero matapos ang dalawampung taon, ginawa na itong museum. Mahabang paliwanag ni Ate Jackie. Halos inisa-isa ang malalaking kwarto at function room sa loob ng hotel. Walang tulak kabigin sa mga ito. Iisipin mong isa ang maharlika sa panahon ng monarkiya kapag tumira ka sa ganito kagrandisyosong hotel. Teka lang, Ellison. Hinawakan ni Brandon ang braso ko. Bakit? Anong problema? Sumama ka sa amin mamaya. Mahinang yaya ni Brandon. Ha? Bakit? Anong balak niyo? Tumaas ang kilay ni Casey. Ano pa nga ba? E di maghahanap ng adventure.
Ellison, alam mo bang kilala ang Salto Hotel sa mga suicide cases? Kwento ni Helga, halatang nasasabik sa balak ng magkasintahan. Pati ba naman ikaw, Helga? Saka sabihin nyo nga, ano ba talagang balak nyo? Magpapaiwan tayo rito. At kapag wala na silang lahat, mag-ghost hunting tayo, deklara ni Brandon. Tuwang-tuwa sina Casey at Helga sa balak nila. Mahilig sa thrilling adventure sina Brandon at Casey. Samantalang mahilig naman sa ghost hunting si Helga. Lumapit sa akin si Helga at hinawakan ang mga kamay ko. Sasama ka sa amin, Ellison, di ba? Halos magningning ang mga mata niya dahil sa sobrang saya. Napabuntong hininga na lang ako at hinigpitan ang paghawak sa mga kamay ng babaeng lihim kong minamahal. Oo na, kukulitin mo rin naman ako kahit hindi ako pumayag. Yes! Alam ko namang hindi mo ako matitiis. Buong pagmamalaki ni Helga habang masiglang tumatawa. Tama na nga yung kakornihan niyo. Pumunta na tayo sa itaas. Maghahanap pa tayo ng pagtataguan. Paalala ni Brandon. Tahimik kaming umakyat sa itaas at nagkanya-kanya sa pagpili ng pagtataguan. Malapit ng mag-alas sais ng gabi. Isasara na ang museum. Nabasa ko iyon kanina sa ipinamigay nila na brochure tungkol sa hotel na ito. Ayon sa usapan namin kanina, maghihintay kami ng dalawang oras bago tuluyang lumabas. Hindi namin alam kung ilang gwardiya ang nakabantay rito tuwing gabi, kaya kailangan naming mag-ingat. Ellison? Ellison! Nasaan ka? Narinig ko ang mahinang tinig na tumatawag sa akin kaya sumilip ako mula sa pinagtataguang cabinet. Helga, oras na ba? Oo, tara na! Tumango lang ako at sumunod sa kanya. Paglabas namin ng kwarto, naghahalikan sina Brandon at Casey habang nakatayo sa pasilyo. Ano ba? Kumuha nga kayo ng kwarto. Kadiri kayo. Naiirita pero natatawa rin si Helga. Masayahin talaga siya. Inggit ka lang. Andiyan naman si Ellison, no? Kinindatan pa ni Casey ang kaibigan niya. Biglang namula ang pisngi ni Helga. Nahiya tuloy ako. Tara na! Simulan na natin ang totoong field trip. Nagsimula kaming maglakad-lakad. Teka, paano na ang mga bantay dito? Tanong ko. Wala, tulog na. Nakita namin kanina na mag-isang umiinom ng alak doon sa kusina. Tumango lang ako at nanahimik na. Nauuna sina Brandon at Casey sa paglalakad. Kami naman ni Helga ay nasa likuran nila. Ibang-iba kasi ang hotel kapag gabi na. Kung kanina, mukha itong grandisyosong hotel. Ngayon, ay mukha na itong pinamamahayan ng mga vampira at zombie. Nang makaramdam ng gutom ay huminto kami sa isang malaking kwarto na may malaking kama sa mismong gitna. Umupo kami sa carpet at nagsimulang maglabas ng mga pagkain. Sandwiches at ulam ang dala ko. Chips at soda naman ang kay Helga. Pero sina Brandon at Casey, may dala silang mga bote ng alak.
Uy, ano yan? Bakit may dala kayong ganyan? Kalma lang. Dalawang bote lang itong dala namin. Mas masaya kapag may alak. Helga, alam mo rin ba to? Hindi. Saka bahala kayo dyan. Basta ako nagugutom. Kinuha niya ang baonan ko at sinimulang kainin ang mga niluto ko. Grabe, ang sarap mo talagang magluto, Ellison. Sige, kumain ka lang. Napangiti ako dahil ganadong-ganado siyang kumain. Inilabas ni Brandon ang isang kopita na gawa sa makapal na salamin. Nagsalin siya ng alak saka uminom. Iinom tayong lahat, maliwanag. Walang aatras. Sinalinan niyang muli ang kopita at ibinigay sa akin. Kinuha ko iyon at ininom. Halos hindi maipinta ang mukha ko dahil sa sobrang sama ng lasa ng alak. Nagsimula ang inuman. Napuno ng tawanan ang buong silid. Ang mga babae ay nagsimulang sumayaw sa harapan namin. Si Casey ay halos maghubad sa harap ng boyfriend. Si Helga naman ay kinuha ang kamay ko para sumabay sa tugtog mula sa cellphone niya. Dahil sa espiritu ng alak, ay naging malabo na ang mga sumunod na pangyayari. Nang maalimpungatan ay tinignan ko ang oras sa cellphone ko. Pasado alas dos na ng madaling araw. Natutulog si Helga sa tabi ko, pero sina Brandon at Casey ay nawawala. Naghanap siguro ng tahimik na lugar yung dalawang yun. Iiling-iling ako habang tumatayo. Pumunta muna ako saglit sa banyo para magbawas. Paglabas ng banyo ay binuhat ko si Helga para ihiga sa kama. Baka sumakit ang likod niya kapag natulog siya sa sahig. Kinumutan ko siya. Hindi ko alam kung namamalikmata lang ako o nakita ko talaga siyang ngumiti habang natutulog. Tumingin ako sa bintana. Maliwanag ang bilog na buwan ngayong gabi. Nagulat na lang ako nang biglang may nalaglag na kung ano mula sa itaas. Nagmadali akong lumabas sa veranda at dumungaw sa ibaba. Oh, God! Napaatras ako sa nakita ko. Sina Brandon at Casey, magkahawak ang kamay, parehong duguan at lasog-lasog ang mga katawan. Helga! Helga! Bumalik ako sa loob. Ginising ko si Helga. Ellison! Ano ba? Natutulog yung tao. Reklamo niya. Sina Brandon at Casey. Ano? Malamang naglalandian lang ang mga yun sa kung saan. Patay na sila. Nakita ko sila sa ibaba. Wala na silang buhay. Biglang idinilat ni Helga ang kanyang mga mata. Anong klaseng kalokohan? Nandun sila sa ibaba. Tignan mo pa kung gusto mo. Bumangon si Helga at lumabas din sa veranda. Halos mabasag ang mga tenga ko sa sobrang lakas ng kanyang tili. Nagtatakbo siya papalapit sa akin. Niyakap ako. Anong nangyari? Hindi ko alam. Mas maganda siguro kung aalis na tayo sa lugar na to. Tumango si Helga bilang pasang-ayon. Kinuha namin ang mga gamit namin at mabilis na tumakbo paalis. Nakita kong binuksan ni Helga ang kanyang telepono at tumawag ng pulis. Sino kaya ang pumatay sa kanila? Baka yung gwardya? Sabi ni Helga. Napahinto ako sa pagtakbo. Sa tingin ko, hindi.
Tinitigan ko ang gwardiya na nakabulagta sa pasilyo. May sugat ito sa leeg at dumadaloy mula sa katawan ang sariwang dugo. Tumili ng malakas si Helga nang makita ang bangkay. Naghanap naman ako ng kahit na ano sa paligid. Nakita ko ang lumang kandelabra kaya ayun ang kinuha ko para gawing sandata. Kung sino man ang pumapatay, wala akong pakialam. Ang mahalaga, poprotektahan ko si Helga. Bilisan na natin. Malapit na tayo sa hagdan. Hinila ko ang kamay niya at sabay kaming tumakbo. Mabilis kaming nakababa sa hagdan at pumunta sa malaking pinto sa harap. Sinubukan namin buksan yon pero sarado pala. Kainis! Nakalimutan kong kunin sa gwardiya yung susi nito. Tinignan ko si Helga. Dito ka lang. Kukunin ko yung susi. Sandali! Sasama ako sa'yo. Ayokong maiwan dito, Ellison. Sa kabilang banda, dapat nga palang hindi kami maghiwalay. Baka biglang atakihin ng mamamatay tao si Helga habang wala ako. Tumango ako bilang pasang-ayon. Mabilis lang ang ginawa naming pagbalik. Makakalabas na tayo sa wakas! Nabuksan ko na ang lock. Binuksan ko ang pinto at lumabas pero sa pagtataka ko ay muli kaming napunta sa silid kung saan kami nag-inuman. Ano bang nangyayari? Bakit tayo bumalik dito? Nagsimulang umiyak na umiyak si Helga. Nilapitan ko siya at niyakap pero ayaw niyang tumahan. Nanginginig siya sa sobrang takot. Alam mo ba, ayon sa kasaysayan, tumatalon ang mga Indian sa Tequendama Falls para takasan ang mga mananakop na Espanyol noon. Pagkukwento ni Helga. Ano naman ang kinalaman nun sa atin? Maraming magkasintahan ang gumaya sa kanila. Tumalon sila mula rito para patunayan ang walang hanggan nilang pagmamahalan. Kabaliwan yun! Tigilan mo na ang pag-iisip ng mga yan. Kailangan natin makagawa ng paraan para makaalis sa lugar na to. Inilibot ko ang tingin. Nagbabaka sakaling makahanap ng kahit na anong makakasira sa sumpang meron sa Salto Hotel. Kung alam ko lang na may sa demonyo ang lugar na to, hinding-hindi talaga ako pupunta rito. Mahal mo ba ako? Napatingin ako kay Helga. Tumigil siya sa pag-iyak at nagsimulang tumawa. O, oo naman. Bakit mo naitanong yan? Sagot ko. Kiss me. Sinimulan niya akong halikan sa mga labi, sa pisngi, sa ilong, at sa leeg. Teka, ano ba nangyayari sa'yo? Kilala ko si Helga. Mabait siya. Simple. Masayahin at mahiyain. Gusto mo ako, di ba? Ito na ang katawan ko. Sa'yo lang ako. Tumatawa siya na parang wala sa sarili. Sinusubukan niya akong yakapin at halikan, pero lumalayo ako. Para siyang nasasapian ng kung ano. Helga, tigilan mo na yan. Natatakot na ako. Para akong nababaliw. Naramdaman ko ang malamig na bakal sa likuran ko. Nasa veranda na ako at pilit kong inilalayo ang katawan ni Helga mula sa akin. Halos mahubaran na siya at ayokong makita siyang nagkakaganoon. Bigla siyang tumigil sa paggalaw at tumungo na lang.
Kahit kinakabahan, itinaas ko ang kanyang muka at nakita ko nagbago ang kanyang mga mata. Akin ka lang! Malakas akong itinulak ni Helga kaya naman nawalan ako ng balanse at nahulog mula sa veranda. Nakita ko kung paano sumunod sa talon si Helga at yumakap sa akin. Sa akin ka lang, Leon! Akin ka lang! Sigaw ni Helga sa kakaibang tinig. Nakipagbuno ako sa kanya hanggang siya ang nasa ilalim at ako ang nasa ibabaw. Ramdam ko ang sakit ng pagbagsak. Namanhid ang buo kong katawan. Nanlalabo na ang paningin ko pero naaninag ko ang isang nilalang na papalapit sa akin. May nabiktima na naman pala si Lola, sambit ng pamilyar na tinig. Tulong. Ha? Buhay ka pa pala? Hindi ako makakibo dahil hirap na akong huminga. Pero ayos lang. Sa taas ng binagsakan mo, imposibleng mabuhay ka pa. Naramdaman kong hinila niya ang dalawa kong paa at kinaladkad. Jackie, anak! Bilisan mo ang paglilinis ng mga katawan. Bubuksan na natin ang Salto Hotel maya-maya. Iyon ang huli kong narinig bago ako itapon sa rumaragasang talon at unti-unting nalunod.